Again, ladies and gentlemen, the Congressman of the First District of Davao del Norte, a warm applause to Congressman Pantaleon Bebot Alvarez.
Maayong gabii, Davao del Norte. Pastilan. Apan unta, pasayloon ta sa Ginoo. Kay basin pag-abot sa eleksyon, maatik na pud ta. Sama sa sama sa pag-atik sa ato sa presidente sa Pilipinas. Nabudol-budol ta. Hisgutan nato na ako, hadlok ko. Hadlok ko nga mubuto ang gira diya sa West Philippine Sea. Hadlok ko tungod sa pulisiya nga wala ta kasabot kung nganong ingon ana, nganong manghagit man ta gira sa China. Unsa may dag-anan nato? Pasti manawagan ko, muhangyo ko sa atong nga igsuon nga military. Naa man mo karon sa tagsa-tagsa ninyo ka panimalay. Domingo karon. Muhangyo ko bisan og lima ka minuto lang. Sud-unga pag-ayo ang inyong mga anak nga nagdula-dula. Sud-unga pag-ayo ang inyong mga kapika sa kinabuhi. Unya, huna-hunaa nga kung mubuto ang gera magkagubot, kamo man gyud naa sa atubangan, ipaon man gyud mo didto. Huna-hunaa, kung mawad-an mo kinabuhi, unsay kaugmaon sa inyong mga anak? Unsay kaugmaon nga giatubang sa inyong pamilya? Luoy kaayo. Dili kaya sa gobyerno suportahan ang inyong mga anak. Dili kaya sa gobyerno suportahan ang inyong mga pamilya. Busa mag-uban ta. Kini manggod, basaha ang oh, basahin nyo yung saligang batas. Ako paulit-ulit kong binasa yan. Naghanap ako ng probisyon doon Kung ano ba ang tungkulin ng Armed Forces of the Philippines. Wala akong makita na nakalagay sa saligang batas na sinasabi, the Armed Forces of the Philippines shall protect the Commander-in-Chief. Wala po. Ang nakalagay sa saligang batas ganito: the Armed Forces of the Philippines shall protect the people and the state. Ngayon, tanong ko, pag ba pinayagan natin na pumutok yung giyera sa West Philippine Sea, yan ba pinrotektahan natin ang taong bayan? Yan ba pinrotektahan natin ang state? Hindi po. Pag sumabog ang gulo sa West Philippine Sea, there will be countless of dead bodies. There will be unimaginable destruction, famine, hunger. Mangyayari po yan. Kanya bago mangyari lahat, nakikiusap ako sa inyo. We don't have to hurt each other. We don't have to fire a single shot. Simple lang. Sa mapayapang paraan, please <clears throat> withdraw your support to the Chief Executive. Pag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, ibig sabihin, sinusuportahan nyo ang probisyon sa saligang batas na to protect the people and the state. Yan po ang pinakamahalaga dyan. Pag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, wala na siyang ibang magagawa kundi bababa sa pwesto niya. Gusto mo manaog si Bobo Marcos? Oh. Wala man tayong problema. Wala tayong problema. Bakit? Ang saligang batas, nakalagay din doon yung uh, succession ng power. Kaya tayo pumili ng Vice Presidente.
Bakit? Bakit nilagay sa saligang batas na kailangan din pumili ng Vice Presidente? Kasi <clears throat> nangangamba ang saligang batas. Baka dumating ang panahon na yung inupo na presidente hindi kaya ang tungkulin. Kanya, meron kang Vice Presidente para pumalit sa presidente, para gumawa ng trabaho niya.
Go, Sara!
Kanya tayo, ah, pasensya na ha, magtagalog lang ko kay para makasabot tong mga taga-Luzon.
Okay, okay!
Kay sa Luzon, hanggang ngayon, may mga probinsya pa rin na dili maisog, talawan. Oh, daghan. Unsa to, way itlog. Oh. Way itlog. Oh. Pero daghan pud bayag mga taga Mindanao dito na dito na nagpuyo. <clears throat> Daghan sa marami rin mga Bisaya doon. Sana sila mag-umpisa rin doon. <clears throat> Huwag na natin patagalin ito. Hindi na alam kung anong gagawin. Kawawang kawawa na ang taong bayan. Dito lang sa district, sa Davao del Norte, sakal na sakal na ang mga tao. Sa first district lang sa Davao del Norte, infrastructure projects. Dahil nga ako, hindi ako sumasama sa kanila. Hindi ako sumusunod sa gusto nila. Anong ginawa nila? Tinanggalan ako ng mga proyekto. Sinong sinasaktan nila? Ako? Hindi. Kayong mga taga Davao del Norte, First District.
Yung mga flood control na pinrogram ng D P W H. Anong ginawa nila? Tinanggal. Kaya nung bumaha, sobrang dami ng tubig ang pumunta sa First District sa Davao del Norte. Yung mga proyekto na naumpisahan, flood control, dahil nga hindi nila pinatuloy, inumpisahan ito nung ang presidente pa ay si former President Rodrigo Roa Duterte. Nung pumasok siya twenty twenty-two, hininto. Kaya nung dumami yung tubig, pati yung proyekto nga ginastahan ng gobyerno, na wipe out, sayang ang pera ng gobyerno.